Ay, naku, ito dito ako ngayon sa birthday ni April. Ito si siya. Ito si, ito. <laughs> Okay? Ayan, si Ate Jaja. Ito, si Kuya Rere. Ito, si Marjorot. Ito, si Edor.
Marjorot.
<laughs> I mean, Eder.
Change my mind.
Si Eder? Eh, may panot. <laughs> Ito si Carl Lingtot. Ito si Nina Bonabis.
Mawawala yung appetite nila.
Ito si Ate Joy to the World.
Eder.
Ito si Charlene, I mean, Charmaine.
Di ba nag-miles tayo kanina?
Ewan ko ang pangalan niya. Basta siya.
I'm kinda hungry.
Di ba?
Ah, kung hungry ka, kumain ka na. <laughs>
Okay! I want that.
Si Ate Jaja. Ay, Jaja.
Huwag mo akong ate!
Jaja Kole. <laughs> Ayan na. Mga lalabay, dadamo na silang lahat. Ayan, unang-unang kumakain. Payat naman siya. <laughs> Aray ko.
Let's get drunk.
Walang ganyanan, eh.
Whistle by you.
Yan ang mga pagkain.
Club kayo na.
Gugutom ko kayo lahat, mga chok.